Hello mga mare! Another day, another mini vlog!
Wow!
Pagkagising ko kaninang umaga mga mare, inasikaso ko na nga itong mga kalat dito sa aming sala. Pero bago ko nga ito asikasuhin mga mare, ay nagsaing at naghugas na nga muna ako ng mga plato para wala na akong intindihin.
Pero
Nung isang araw ko pa talaga to gustong linisin mga mare, pero hindi pa nga sinisipag ang inyong kumare. Kaya naman mga ilang araw ko pa kinondisyon yung katawan ko mga mare para nga malinisan na ito. Tinanggal ko na nga muna dyan yung mga gamit sa lamesa mga mare para mapunasan ko na nga ito ng maayos. Tapos sinunod ko tanggalin mga mare itong mga gamit sa ilalim para nga makawalis at makamap na nga ako ng aming sahig.
Tapos
Yung sapin namin sa lamesa mga mare ay tiniklop ko nga yan ng doble dahil nga butas-butas na ito gawa ng mga bata. Nung natanggal ko na nga yung mga gamit mga mare, ayan nga at nagsimula na ako magwalis. Nagmap na rin pala ako dyan mga mare pero hindi ko nga napindot yung cellphone kaya hindi nag-record. Sinunod ko na malinisan itong kabilang side mga mare dahil nga maalikabok na rin talaga itong ilalim ng aming upuan.
N
Maliit lang kasi itong sala namin mga mare kaya nga ayan at side by side ako kung maglinis. After ko nga magwalis mga mare, ayan nga at minap ko na rin itong side na to.
To
After ko magmap mga mare, ito na nga at iaayos ko na itong lamesa at aming upuan.
N
Pagpapalitin ko lang sila ng pwesto mga mare para may sign nga tayo na naglinis tayo. Huy! After ko nga sila mapagpalit mga mare ay inayos ko na nga itong sapin ng aming lamesa. Tapos binalik ko na rin pala yung nakalagay sa ilalim ng lamesa mga mare, which is itong ang baby chair ni Brianna.
Ta Na
Nagmap na rin pala ako sa ibang part mga mare at hindi ko na nga dapat ito kukunan.
N
Pero natuwa nga ako mga mare dahil habang naglilinis nga ako ay tignan nyo naman itong mga bata at nagaantay dito sa labas dahil gusto na nga nilang pumasok. Nung pinagpawisan na nga ako mga mare at hindi ko na kinaya yung init ay nagpalit na nga ako nitong sando. Kaya kahit kita nyo yung braso ko mga mare ay sobrang init talaga at mabanas kaya hindi ko na nga ito natiis. Nagbaba na rin pala ako ng basket dito mga mare dahil nga mahilig si Brianna magdala ng mga laruan niya sa baba. At sa wakas nga mga mare ay natapos na nga rin ako. Nung hapon nga mga mare ay ito na nga at papunta kami sa Tribo Warehouse.
S
Naabutan na nga kami ng traffic mga mare kasi mga bandang alas singko na nga ito ng hapon.
N
Kaya nung medyo malapit na kami sa bababaan namin mga mare ay nilakad na nga lang namin ito. Pagkadating nga namin sa warehouse mga mare ay konting tsikahan nga lang at kinuha na namin yung aming mga orders. Inantay na nga rin pala kami ni Josawa nito sa lakefront mga mare para sabay-sabay na nga kami umuwi. May nadaanan nga rin kaming barbecue mga mare at bigla nga ako nag-crave sa hotdog na barbecue.
Mi Q
Kaya ayan at bumili nga muna kami ni Josawa para nga may papakin kami habang naglalakad pa uwi. Tapos bumili na rin pala kami ng ulam namin dyan mga mare at bumili nga lang din kami ng konting grocery.
Yun lang for today's video. Sana nga mga mare kung may makita kayong ads ay wag nyo na itong i-skip. Thank you for watching. Babush!